Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Pangas, ayos-ayusin mo yung mga pinagkakain mo ah.
Bakit? Pinagkakain?
Baka makakain ka ng maling
Ring Poki.
I love Tik.
Poki.
I love Face. I love Insta. I love you.
Uy. I love you.
<laughs>
I love YouTube. YouTube.
I love you.
Ano ba?
I love YouTube nga. Sabi mo, sabi mo, sabi mo I love you.
Akala ko.
Mula rito sa San Juan, Bam Alegre, buong puso para sa Pilipino.
Bam, baka kadalo ba si Mayor Zamora ganong na COVID nineteen din ito?
<laughs> Ba't naman kasi ganun yung tanong? <laughs> Alams na.
Pamilya. Ang pamilya ay binubuo ng na nanay, tatay, ate,
Kuya at bunso.
Ating mga nanay daw ang ating ilaw ng
tahanan.
Tatay ay ano?
Lasing.
Ano natin mga tatay? Bakit lasing?
Lasing talaga.
Bakit mga tatay? Yung mga, ano adik? Huh? Ang tatay ay hali.
Haligi na tala lagi halimaw.
Tawa check. Power off.
Pang drag race, kung ganito kaklase mo magiging malungkot ka. Ka pa ba? <laughs> Seryoso? Ang cute naman ang tawa niya. <laughs> Ah, talagang ganyan siya. Tumawa.
Nag-wild na. Mali ang kay pagkabalik ng ano? Yung...
Lagot kayo. Hindi nyo na mapatigil yan. <laughs>
Hoy, pakisara yung gasolina.
Aray!
Aray nga.
Ano ba to?
Pinayin niyo to, Pinayin
Pinayin niya. Wala talaga lahat ah.
Tao ba to?
Galing ah.
Talaga?
Galing mo ah.
Siyempre. Ako pa.
Galing mo.
Dali-dali lang.
Uh, kulang pa.
Dali-dali lang eh.
Dali-dali lang eh.
<laughs> Kalimutan na ate.
We are Venom.
Uy. Venom.
Pautang.
Ay, isa. Oh. <laughs> Galing idol ah. Ano bang tawag dyan? Monkey dance.
Lord God, uh, we praise you and we honor you, Lord. Uh, thank you po sa pagkain po na pinagkaloob niyo sa amin sa araw na ito. At uh, sana po maging lakas po namin ito sa mga gagawin namin.
May respeto pa rin. Niluhaan niya eh.
Ang aking dalisay na pag-ibig sa iyo.
Nagpapakasal ako sa iyo.
Kasal or sakal?
Nagpapakasakal ako sa iyo.
Hindi, hindi nagpapasakal. Nagpapakasal.
Nagpapakasal ako sa iyo.
Oh, I'm a take a two.
Mukhang sinadya naman. Ano. Kaya bumelo na. Yan na. So refreshing! Taga dito yan sa Conil eh. Yung alam mong talo ka nila sa sayawan, pero sigurado ka na talo mo sila sa diskarte. <laughs> Nagpatawa na lang yan. Siya na tuloy napapansin. <laughs> Hmm.
Maligo ka na.
Yun na pala sasabihin eh. First day. Yung first day mo sa P B B.
Bakit mo ginawa yun, Dave?
Eh bakit kasi may camera sa sir, kuya? Ha?
Um...
Ah!
Huminahon ka.
Sagot!
Makinig ka muna.
Binobosohan mo ba kami?
Mga kababayan, sa darating na halalan, huwag niyo pong kalimutan ang aking pangalan at sisiguraduhin ko, ako man po ay mangungurakot, kayo po ay maambunan!
Alis ah. Gusto na lumayas ni Missus Ayaw, di ba? Yan pala itong tuwaya. Talaga? Ginuman daw sila. Yan ba talaga sila? Yung reaction.
Sagot mo pulutan, pare! Ako na bahala!
Lagot. Huli ka.
<laughs>
Pag may letter M yan, te, i-return mo yan sa cashier.
Kaibigan mong uto to.
Papakita mo yan. I-redeem mo yung mini na Magnum.
Sa kanila din.
Sa kanila din. Sana meron para makapili pa kayo ng ibang flavor.
Kapag may letter M daw.
Wala.
Patingin.
Lahat naman natin ng stick niyan may letter M.
Kabila. Wala nga.
Baka wala naman talaga din.
Meron, te. Limit lang, limited lang. Akin wala eh. So, sana may letter M para mare-return siya.
Meron talaga.
<laughs> Tingnan mo. <laughs> Hindi, tingnan mo muna.
Meron sa
<laughs> Ibabalik mo yan, te.
Oo?
Oo nga.
Ano sa'yo?
Wala na ako.
Hmm, kalat ka.
Yay!
Hindi na pinakita yun sa kanya eh.
Buti pala naka-video ako.
Para hindi makalata.
Ay.
Dapat M lang.
Hindi. Sa'yo mo, ate.
Ate, ano ba yung sa pag may, may Magnum dito sa
<laughs> Kinausap niya nga. <laughs> Ay!
Outfit check. Eh.
Outfit check. Para inasinan nila.
Gagi.
Sir, bili na po kayo nito. Pandagdag lang pamasahe ko pa uwi.
Ay, ballpen. Hindi, alam mo, huwag mo na akong bentahan yan. Bibigyan na lang kita ng pamasahe pa uwi.
Ay, talaga po?
Okay, magkano ba?
eight hundred po.
eight hundred?
Opo.
Ba't ang laki? Paano ka ba uwi?
Laki naman.
Grab po. Hassle po kasi mag-jeep eh. Ito, eight hundred.
Social.